Naghain na ng mga reklamo si Batangas Representative Leandro Leviste laban sa isang district engineer sa Batangas na nagtangkang suhulan siya para sa mga infrastructure projects. Magbabalita si Daniza Fernandez mula Batangas. Daniza?
Ngayong tagulan, malaking tulong ang flood control projects. Pero dito sa Binambang River sa Batangas, ang ilang bahagi ng proyekto ay natibag. Ayon kay Batangas 1st District Representative Leandro Leviste, isa ito sa mga proyekto na mababang kalidad ng mga materyales ang ginamit. Ang lapad ng sheet piles na dapat ay 15 meters, 4 meters lang ang inilagay. Sa gitna ng mga alegasyong korupsyon sa Department of Public Works and Highways, may nagtangkang manuhol kay Leviste.
Meters.
Direct bribery, corruption of public officials, at paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act at Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials. Mga reklamong isinampa ni Batangas 1st District Representative Leandro Leviste sa Provincial Prosecutor's Office laban kay Abelardo Calalo, ang District Engineer ng Department of Public Works and Highways o DPWH na nanuhol umano sa kanya. Sabi ng kongresista, ang offer ni Calalo hanggang 360 million pesos na kickback mula sa mga proyektong infrastruktura. Paliwanag daw ni Calalo sa bagong kongresista, ang sistema, pinipili ng congressman ang mga kontraktor na kayang magbigay ng kickback. At sa 3.6 billion pesos na infrastructure project sa unang distrito ng Batangas, sinabi ni Calalo na kayang magbigay ng mga kontraktor kay Leviste ng 5 hanggang 10% ng halaga.
May isang kontraktor na handa na raw mag-withdraw ng inisyal na 15 million pesos cash para sa akin kinabukasan. Yung 3.1 million pesos naman na dala ni DE ay 3% mula sa isang kontraktor na may 104 million pesos in projects na may resibo at komputasyon sa supot ng pera na dala ni DE.
Dagdag ni Leviste, nalaman niyang kasama na sa DPWH project costing ang umano'y porsyento para sa kongresista sa kanilang distrito.
Sinasabi daw naka-factor in na na may 10 to 20% ang mga congressman sa costing ng mga DPWH projects sa unang distrito ng Batangas. At sabi daw, kung hindi ko kukunin yung 10 to 20% na ito, may ibang kukuha.
Suwestyon ni Leviste, gawing state witness si Calalo, ang ibang empleyado ng DPWH at mga contractor para makapagbigay linaw sila sa issue ng umano'y korupsyon. Naunang sinabi ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong at Senador Ping Lacson na may higit 60 kongresistang kontratista na tumatanggap ng kickback sa infrastructure projects. Nagsimula na ang Senado sa investigasyon nito sa umano'y maanumalyang flood control projects.
Ayon sa bagitong mambabatas, ipagpapatuloy ang audit sa DPWH projects at kung may mali, isusulong niya ang pagsasaayos dito ng walang dagdag singil sa gobyerno.